Yung inyong trabaho dyan sa Comic Cave, ah, papaano po ano, ah, balita ko kasi mahilig po kayo sa ano rin, sa comics tsaka sa games.
Opo.
Papaano ito nakatulong sa inyong ano, sa inyong trabaho ngayon?
Ah, yes po. Um, siguro po by luck and blessing, ang isa siguro na nakatulong kasi bata pa ako, um, I'm already uh, supported by my parents. So halimbawa, pagka may magandang grades, I get a, I get a figure, I get a toy. Eh, hindi naman tayo mahilig magsira, but we play. And then uh, till now, I still have majority of my uh, collections dito. So now what happened is that ang maganda kasi sa Pilipinas, we're open to different cultures. Uh, exposed tayo sa iba't ibang mga uh, kultura at saka mga animation, cartoons na booming pa lang siya dito sa ano, booming pa lang siya dito sa sa Middle East. So what happened is that nagkaroon po ngayon ng pagkakataon na i-merge ko yung background ko in terms of halimbawa banking and finance at saka yung um, accounting and everything na napag-aralan ko. Na-merge ko ngayon siya doon sa passion ko, yung mga hilig ko at saka mga collections ko. And now, we are spearhead, spearheading this uh, this endeavor para maipush naman natin yung iba-iba pa nating mga kasama at iba-iba pa nating mga uh, talent, may mga talentong Pinoy dito based sa U A E. At the same time, nagkakaroon ako ng opportunity na madali, madala ko, madala ko rito yung mga kababayan natin na, alam mo na, uh, may talento. Like for example, yung mga uh, talents natin sa comics, talents natin sa mga designer toys, at saka sa mga uh, graffiti art, yung mga ganyan.